Pasok sa katawan na ito. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere nobis. Pangalan? Ano pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Ha? Pangalan mo? Pangalan mo? Sino ka? Pwede tayo mag-usap. Sino ka? Sino ka?
Ako po si Hana.
Ha? Sino? Sino? Ano pangalan mo? Ano?
Ako po si Hana.
Hana! Bastos, oh. Bakit mo ginagambalaan ito?
Kasi gusto ko mapasukin ang kanyang katawan.
Gusto mo mag? Ano sabi mo?
Gusto ko angkinin ang kanyang katawan.
Bakit mo gustong angkinin ang kanyang katawan?
Dahil gusto ko pa mabuhay.
Gusto mo pang mabuhay? Paano ka pala namatay? Paano ka namatay?
Tumulak sa akin.
Tumulak saan?
Sa bintana nung nag-uusap kami ng mga kaibigan ko.
Sino nagtulak sa'yo?
Hindi ko kilala dahil nakatalikod ako.
Kailan ka lang namatay?
Matagal na.
Taga saan ka talaga?
Hindi ko pwede sabihin.
Ha?
Sino ka ba?
Tinatanong kita kung taga saan ka. Sige, sabihin mo taga saan ka. Sabihin mo taga saan ka.
Ayoko.
Ayaw mo? Pagbibigyan kita. Ayaw mo, sumagot.
Ilan kayo nandyan?
Tatlo. Kasama ko si Christian tsaka si Cristo.
Bakit ayaw nyo lisanin ang babaeng ito? Ha? Bakit ayaw nyo lisanin ang babaeng ito?
Gusto ko nga mapasakit yung kanyang katawan.
Gusto mo pang mabuhay? Eh, patay ka na eh. Paano ka mabubuhay?
Ay, miss ko na ang aking ina.
Miss mo na ang ina mo. Eh, wala akong pakialam kung namimiss mo na yung ina mo. Ang gusto ko lang, lisanin mo na ang batang ito. Intindihan mo ako? Huwag mo nang gambalain, huwag niyo nang gambalain itong si Baby Jean. Ha? Huwag niyo nang gambalain ito, ha? Bakit siya talaga? Ang daming tao, bakit siya talaga?
Siya lang yung nakakakita sa amin.
Siya ang nakakakita sa inyo. Bukas ang portal niya. Ha? Bukas ang portal niya?
Malamang.
Bakit galit ka?
Wala ka na doon.
Abay, sinusubukan mo hanggang saan yung kinakausap kita ng mabuti. Itapon kita ngayon sa lugar na ayaw mo. Gusto mo pupunta doon? Ha? Yung totoo, kaluluwa ka o engkanto?
Kaluluwa ako.
Totoo?
Oo. Estudyante ako dati ng Global. Sinundan namin siya nung nag-enroll sila.
Okay. So, lisanin nyo na ito. Ha? Ano bang gusto nyo? Humingi ba kayo ng tulong? Para matulungan ko kayo, pero kung gusto nyo ng away, eh, awayin ko kayo. Pero kung gusto nyo ng tulong ko, tutulungan ko kayo. Ah, ano bang gusto nyo? Ha?
Gusto ko lang talaga makuha yung katawan niya.
Hindi mo yan makuha kasi hindi yan sa'yo. Ah. Hindi naman yan sa'yo. Natapos na yung oras mo dito sa mundo. Wala na yung katawan mo. Eh ngayon, pagala-gala yung kaluluwa mo. Hindi ko alam kung saan yan patungo. Kaya nga, tinatanong kita kung gusto mo bang tulungan kita o hindi. Para manahimik na yung kaluluwa mo.
Ah,
Ayoko.
anong ayaw mo? Ayaw mong tulungan kita? Ah, ayaw mong tulungan kita?
Oo.
Eh di wala akong magagawa. Kung ayaw mong tulungan ko kayo, eh di paalisin ko na lang kayo sa ito sa gusto. Binubuksan ko ang portal ng impyerno at tinatapon ang lahat ng masasamang espiritu na gumagambala sa batang ito. Equiprilibrium, pergumpam, pergumpam, pergumpam. Buksan ang portal. Gamit ang tabak na magkabilang talim na pumupugot ng ulo ng mga iba Diyos na kinatatakutan ni Lucifer, ang kalawit ni Haring Nunong Kamatayan. Pahirman ako at patayin o itapon sa impyerno ang masasamang espiritu na ito. Itapon na ang mga masasamang espiritu na ito. Good sexy. Sarado. Baby Jean! Gising! Balik na, balik! Baby Jean! Gising na! Ang tubig niya. Wala sa tubig? Pagpalit ng tubig. Kapoy ni. Iyang lawas.
Oh, kapoy na siya. Natulog na siya.
Oo. Kapoy ni.
Gikan na siya dito gayud sa Global. Kinsa-kinsa lang siya magkuan, sulod.
Kay open ang portal ani.
Oh, kato mananambal sa una sa mga kay ako pati yan naagid na sila sa mga anak kay iya mama anak ko sa una dalagita.
Mga medium sila, mga medium. Medium ang tawag diha.
Ako ya na gikuha gid siya ya. Wala siya nakasurvive kay siya gid mismo na uban. Taga Siquijor pa kami dito ang kato tambal siya. Giingnan na siya bata pa.
Sige na, Baby Jean. Pagmata na diha.
Anak na siya, matulog man na siya. Mata lang na siya, nangay na siya tubig. Kato una ya, kato dito kay Antilus, kato paliguan siya ya, no? Kabal mag-English na siya. Maana siya. Na siya ginagawa siya ba?
Oo, pinadura. Oh, sige lang. Ulaton na lang nato ang ano, ang tubig. Papahuway sa nato.
Pero minsan tamen maana siya sa tubig, wala man pud, pero dugay lang siya makamata taud-taud pa. Tapos semi ka na, ako kasi ya, pag madamgo ko magabii ba, dili lang nako siya i-mind. Kani kasi siya, unsa iya makita sa damgo, iya na ginahuna-huna.
Daghan siya makita, dili na makita.
Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti et in nomine Tetragrammaton. En nombre de Micael, que Jehová te mande y te aleje de aquí, Habayot. En nombre de Gabriel, que Adonai te mande y te aleje de aquí, Bael. En nombre de Rafael, desaparece ante Eliel Sam Gabriel. Por Samael Sabaoth, y en nombre de Elohim Gibor, aléjate Andramelech. Por Zacariel y Sachiel Melech, obedece ante El Basana Gabriel, en el nombre divino y humano de Shaddai, y por el signo del pentagrama que tengo en la mano derecha, en el nombre del ángel Anael, por el poder de Adán y de Eva que son Yod Haba, retírate Lilith, déjanos en paz Nahema, por los santos Elohim y en nombre de los genios Cashiel, Sehaltiel, Afiel y Zarahiel, al mandato de Urifiel, retírate de nosotros Moloch. Nosotros no te daremos a nuestros hijos para que los devores. Amén, amén, amén. Balik! Evident, pagmata na. Saan tubig?
Na-close na iya pa.
Wala pa, wala pa. Kinahanglan magmata sa siya.
Wala na siya kabar. Start na, di ba mano? Naundang na na siya yung kato sa Malaysia. Kabar start na kita siya global ana. Kinsa-kinsa na kita.
B. B.
Ay dili kita tulog.
Bibi Jane.
Mag-unsa-unsa ginayaw-yaw.
Ano ni siya dugang mo kuan.
Kasi may siya ginatuok siya, ginakuan.
Tawag ko na to na. Ibabalik na to.
Kana siya, natulog na siya. Minsan makaingon pa siya. Ato ginalagas siya ma'am, no? Ginalagas daw siya.
Tinatawag ko ang may-ari ng katawan na ito, kahit saan ka pa naroroon. Bokolom balalam biyamang didik de Jesus. Bokolom balalam biyamang didik de Jesus. Bokolom balalam biyamang didik de Jesus. Pasok ngayon din. Puh! Oh. Mata na. O, inom tubig.
Ayun dito.
Saka daw apel palanggana kita gunita oh.
Ay, maghilak.
Ano may laki.
Naman ka nahilak. Ay, balik lang ka na.
Balik lang ka.
Naani gani ka diri. Ha?
Na, isuga o dapat isa ka planggana gayon.
Oh, dire, dire. Oh.
O, inom sa tubig oh.
Inom sa tubig, inom tubig. Oh.
Inom tubig.
Asa ka naabot bi?
Panglabay na nako sila para dili na tumubalik.
Inom na tubig.
Ah, ato dahil siya pag example mapitik ka na dapat mamata siya.
Ang sa pitik.
Kato pag maana oh.
Oh, pag mata nako ana katong kinahanglan na ana siya.
Ah, kato murag mapitik.
Oh, kani siya, rare case ni siya, mga ingani gadugay magmata, por eso ginaipit na nako para magmata na jud siya.
Oo. Na, mao dito mang naingon di ba si Ate Luz sa iyo sa iya ha.
Oo. Ha? Wala tubig pa.
Kay dunay maingon si Auntie Luz sa iya no.
Wala pa jud mi tubig na nahurot na pa jud among tubig, oh, walay laman.
Mamarites
Gripo. Gripo. Gripo na lang pwede siguro.
No, depende sa inyo ha.
Oh, dili bitaw na sensitive iya tiyan, ihalang na una-una. Tinuod na iya rare iya kuan, lain siya no.
Asa man ka gikan? Oh, nandiri oh. Asa ka gikan? Kasi di ay isa ka sako imong isuka.
Oh, kasi kato tayo ka Angeles, maingon siya, "Bibi Jane, mata, Bibi Jane," di siya mo mata. Bird na siya, maana siya, taod, dili lang gapon. Kapila ko siya ana-ana, kabar saka pa siya na.
Ako mag-ipit na ko kung dugay magmata, mag-ipit na. Asa man ka gikan?